What's up mga ka-hunter? Si Boy Manibela ay may bagong laruan at si Boy Kalawang ay kanyang niyayabangan. Gusto sana namin ito subukan sa labas para mapalipad ito. Kaya lang nang palabas na sana kami ay biglang umulan ng malakas. Medyo minalas. Di muna namin pinalabas ng bahay si Erica baka siya mabasa at baka siya ay dumami pa. Siyempre iisip pa din tayo ng paraan para tayo ay malibang kaya naisipan na lang namin na mag-outdoor picnic sa loob ng bakuran. Siyempre hinanda na ng mga batang hunter ang mga gagamitin. Ang unang first thing na bagay namin ginawa ay, si Killua ay nilinisan na ang electric burner dahil ito ay matagal nang hindi nagamit. Si Hisoka naman ay inayos na ang electric griller. Si Boy Manibela naman ang nagsaing ng bigas. Ang mga isda naman na kusang nagpauli ay amin ang nilinisan. Sunod na next thing ay isinalang ito sa electric griller. One by one ay isa-isa itong inilagay. Sa kabilang other side naman ay si Boy Manibela. Pinaypayan niya ang kaldero dahil ito daw ay naiinitan. At biglang dumating ang dalawang ito na nakapayong pa para di daw sila mabasa. Lumapit ang mga ito at pinuntahan ang mga batang hunter. Sila ang mga batang gamo-gamo. Kinakausap nila si Boss B na sa batang hunter ay gusto daw sumali. Kaya naman binigyan namin ang mga ito ng matinding pagsubok. Si Tikboy ang unang isinalang. Pagsubok ay pitik bulag. Pero syempre dahil ito ay bata pa, isang mata lang ang tinakpan. Sumunod naman ay si Popoy. Pagsubok ay banong braso. Hirap na hirap ito at ang kalaban ay di niya matalo-talo. At syempre dahil ito ay bata pa, ang kanyang kalaban ay nag-cellphone lang at pa-chill-chill pa. Si Boy Manibela naman ay nag-aral magluto. At kay Boss B siya ay nagpapaturo kung paano magluto. Pangalawang second batch na ang iniihaw ng mga batang hunter. Pero si Boy Tik ay hirap pa rin. Di niya pa din ito mahulaan kahit isang mata na lang ang nakapikit. Ang kanin ay paluto na. Halos matae na din si Popoy sa brunong braso pero di pa niya ito matalo-talo. At ang kanyang kalaban ay patuloy lang din sa pag-cellphone at hindi natatalo. Dito nga ay iniluto na namin ang binuro na kanin. Siyempre para ito ay malasa ay tadtad ito ng mga panggisa. Dinagdagan na din ito ng nen. Hinalo-halo ito hanggang sa maluto. At nang ang lahat ay maluto na, inayos na ito sa mesa. Si Boy Tik ay hirap pa din sa pagsubok. Isang mata nito ay namagana. At dahil ready na ang lahat tayo ay kakain na. Kanya-kanyang subo at agawan sa pagkain. Busog na naman ang mga batang hunter at batang gamo-gamo. Maraming salamat sa panunood at maulan na araw. Hanggang sa susunod na next vlog. Salamat!